Tama po. Ang isa po sa mga inaabangan, siyempre, yung paghirang kung sino susunod na Santo Papa. Yung ating kardinal, si Cardinal Tagle, isa sa mga sinasabing matunog din, oo, sa pwedeng mapagpilian. Si Bong ng Cainta, nag-text dito, kung magiging susunod na Santo Papa raw si Cardinal Tagle, isuggest na ang piliin niyang maging pangalan ay Pope Francis II. Okay, teka muna. Si Father Antonio Labiao Jr., Rector and Parish Priest, the Cathedral Shrine and Parish of the Good Shepherd sa Novaliches. Nasa linya po natin. Father, magandang umaga po, Father.
Ay, magandang umaga po sa inyo at sa lahat ng nanonood sa programa ninyo.
Opo, ayun, malungkot po yung ating balita, yung ating minamahal na Santo Papa na nagpunta rito sa atin. Dinalaw tayo noong 2015 ay pumanaw na po. Ano po ba para sa gabay na nating mga Katoliko? Kasi ang pinakahuli, ako sa edad ko, inabot ko yung pagpili doon sa pumalit kay Pope John Paul II para doon sa mga bata pa. Ano ba mga magiging susunod na hakbang ngayong pumanaw na po ang ating mahal na Santo Papa Pope Francis, Father?
Unang-una ang inaasikaso nila ngayon, siyempre yung wake o lamay,
Mhm.
and then yung kanyang funeral, pero in 3 to 4 days magkaroon ng funeral, and then after that, 3 to 4 or 5 days again, ang mga cardinals, no, throughout the world will gather in a conclave, and hopefully they will elect another pope to lead the Catholic Church.
Mhm. Opo. Mhm. Aha. So, ano pala yon? Kailangan maihimlay muna si Pope Francis, ano po, bago gumulong yung conclave. Ano po, Father?
Yes, yun ang unang inaasikaso ngayon na mamahimlay mo na si Mama magkaroon ng wake, may pagkakataon ng mga ano natin, mga Katoliko na masulyapan man lang for the last time ang ating Santo Papa, and then mailibing, no?
Mhm.
And then after that, doon pa maghanda na naman ng pagpili ng bagong Santo Papa.
Opo, opo. So ilan dito po sa atin sa Pilipinas, ilan po yung eligible na maging bahagi po ng ano tawag doon? Maging bahagi na diyan sa conclave sa pagpili po, Father, ng mga
Dalawa yung active cardinals natin na Sila ay members ng College of Cardinals.
Mhm.
Sila yung magpipili ng bagong Santo Papa. Si Cardinal Jose Cardinal Advincula, Archbishop of Manila, and then Virgilio Pablo Cardinal David ng Bishop ng Caloocan.
Opo. Mhm.
I'm sure na they're preparing now on their way to Rome this week.
Opo, si Cardinal Tagle naman po, doon na talaga nakabase sa Vatican po yon. O sa tatlo yung actually na mga Pilipino cardinal po na aktibo na po, Father.
Yes, si Cardinal Chito naman Tagle ay nandoon na sa Rome. So actually, tatlong mga Pilipino cardinals ang magiging aktibo, no, sa pagpili. Pwede silang mapili, pwede rin silang pumipili sa bagong Santo Papa.
Opo. Paano po ba yung sistema ng pagpili o yung tinatawag natin na conclave, Father?
Ay, tawag nun, secret balloting yon, no?
Mhm.
Until na makakuha sila ng two-thirds of the total votes. Ang active cardinal this time ay mga 135. So ang two-thirds noon, dapat yun ang maabot nila bago ma-proclaim yung bagong Santo Papa.
Opo, kung hindi po maaabot yun, uulit-ulitin po yung secret balloting na yun, ano, Father?
Ay, ulit-ulitin nila yon hanggang makuha yung two-thirds. Kapag hindi maabot, hinto muna sila, magdasal, and then after a day, ulitin ulit ang proseso.
Mm. Mm. Okay. Kung ang isang mapili po ay hindi bukal sa kalooban niya, pwede bang tumanggi po yung mapipili, Father, kahit nagkaroon na po ng pag-eleksyon o yung pagboto, Father?
Wala pa kaming narinig na may tumanggi. <laughs> So, possibility yon na may tumanggi, no?
Oho.
Pero most of the time ay kapag yan ang naging resulta ng election,
Mhm.
it's a big blessing and also responsibility.
Mhm.
Usually tinatanggap yan for the sake of the church, for the sake of our faith.
Opo, opo. Ay, ganun pala yun. At tapos abangan natin yung ano ba yung kulay, itim ba o puti ang lalabas doon sa chimney. Pag puti, meron nang napili na Santo Papa. Ano po, Father? Ganun po yun.
Yes, kapag may lumabas na usok na puti, tapos may lalabas na announcement doon sa bintana na sabihin, "Habemus Papam, we have the Pope."
Mhm. Mhm. Ayo, yun na yun, yun na yun.
<laughs>
Oo, saka
Yun na yun. Ibig sabihin, may nakuha na silang two-thirds of the vote.
Opo. Opo. Saka na ipakikilala kung sino yung napili. Ano po, Father?
Yon.
Yan, ipapakita na doon sa balcony at first appearance na yan yon, no?
Aha.
Ay ipapakilala na siya kung ano yung pangalan niya gagamitin.
Opo, sige. Father, salamat po at nagabayan nyo na naman kami tungkol dito sa makasaysayang parte ng ating pagiging Katoliko. Magandang umaga po. Salamat po sa inyo.
Magandang umaga at patuloy tayong magdasal para sa ating sa minahal na Santo Papa Pope Francis para sa kanyang kapayapaan at magpasalamat tayo sa kanyang leadership, sa kanyang halimbawa, sa kanyang buhay, biyaya sa ating simbahan. Maraming salamat at good morning sa lahat.
Good morning po. Si Father Antonio Labiao Jr., Rector and Parish Priest, the Cathedral Shrine and Parish of the Good Shepherd.